Okay, what is up, Arm Nation? Kamusta kayo? So, Bakal Gym Dayo tayo ngayon, guys. So, yung gym na pupuntahan natin, makikita nyo naman eh. Nakapag-vlog na kami dito ilang beses, pero ito yung kung saan ako nagsimula. Kasi sobrang lapit niya lang sa bahay namin. So, yung workout natin ngayon, more on back pressure training. Mamaya, explain ko sa inyo kung ano. Pasok lang tayo, maingay kasi. Guys, may nakita ako. Pakita mo nga. Okay guys, so tagal ko hindi nakarating dito. Pumapalo yung mic. Ang tagal ko hindi nakarating dito. Hindi ko alam bakit may ganito. It means, nauuso na talaga yung arm wrestling. Kumbaga, hindi ako nagte-training dito ah. Ibig sabihin, kumbaga yung mga ibang tao, ano na rin, naku-curious na rin about arm wrestling. Pero mamaya susubukan natin ito ah, kasi ah, natutuwa ako kasi since hindi niya ako nagte-training dito, kumbaga, sino yung magpapagawa nun? I mean, ibig sabihin may mga ibang interesado na ngayon sa arm wrestling. So, kumakalat na talaga yung arm wrestling sport natin. So, nakakatuwa lang. Kumbaga parang nare-recognize na siya paunti-unti. Okay, go sa ano? Sama ko na ngayon si Steven ngayon. Oh. So, tatry natin mag-daily vlogs. Ngayon, mayroon, meron na tayong cameraman. So, since magka-camera din siya sa atin, sas sasabay na sa atin si Steven ngayon sa mga training natin. Ano bro, papalakas ka na ba?
Tatalunin kita, Genesis.
<laughs> Nag-shout out pa eh, no? So, yun. Training muna kami. Then, papakita namin yung workout game. Okay guys, so ayun, makikita niyo si Kuya Alan. Siya yung may-ari ng gym, tsaka siya rin yung gumawa ng equipment na yan. So nakakatuwa kasi nakuha niya yung tamang measurement. Ang galing lang. Sabi niya sa akin, nagkakwentuhan kami na marami talagang interesado sa arm wrestling dyan. Kumbaga may mga nagsasparring-sparring na dyan ng mga kabataan. So nakakatuwa. Pagpunta ko rin yung mga iba na re-recognize na rin tayo. So it means malawak na talaga ang arm wrestling sa Pinas. So yun.
Okay guys, so start tayo, nag-warm up lang ako. Pero yung pinaka-workout sa atin, tatlo lang naman. More on back pressure training tayo. So magsisimula tayo doon sa... Actually, kaya tayo nag-bakal gym tayo ngayon kasi nandito yung handle na... I mean yung bar na favorite ko, yung sa tricep bar. Ginagamit ko siya pang back pressure training. Three exercises lang. So magbabar tayo, and then magda-dumbbell tayo, yung lateral curls, tapos static siguro, and then cables. So tatlo lang, hahatiin natin siya sa compound, isolation, tsaka yun sa cables. Itong workout na to, ito yung magiging ano, kumbaga adjustments natin dahil ito yung naging kulang ko sa training ko nung bago kami maglaban ni Simon. Kasi kung mapapansin nyo, nagtatanong sila ano daw yung nakikita kong kinatalo ko kay Simon sa laban namin. Anong nangyari kasi nag-focus ako sa hand control talaga nun. So mapapansin nyo, yung mga naging workouts ko is mga puro kamay lang. Na-neglect ko yung arms training. Hindi naman arms, yung back pressure training ko. So anong nangyari, umu-open up ako. Although nakukuha ko yung hand control. Pero mapapansin nyo, di ba, napapa-king's move tayo dahil umu-open yung arms natin, kahit nakukuha natin yung kamay. Ang naisip ko doon, masyado ko nag-focus sa hand, pero yung tightness or yung, kumbaga yung lock ng kamay natin is nawala. So yun yung naging disadvantage natin. So ngayon, yun yung palalakasin natin dahil nga, syempre, kailangan natin bumawi kay Simon sa pagdating ng rematch. So yun yung i-work natin ngayon, yung, yung back pressure natin. So yun, game.
So makikita nyo, hindi talaga siya full. Uh, hindi siya yung parang bicep na full range. Half range lang talaga siya. Kasi ang wino-work natin dito, yun nga yung lock ng arm. So yun yung back pressure para kaya mo mag-absorb ng mga hit. Hindi ka mag-open up. Kasi nga, gaya sabi ko kanina, yun yung naging weakness natin sa laban natin nung nakaraan. So yun yung palalakasin natin ngayon. Mamaya, ganoon din yung mga workouts natin sa dumbbell naman. Pero puro tayo ninety degrees. So hindi nyo kami makikita mag, hindi nyo kami makikita na mag full range of motion. Laging half. Okay, so next workout tayo, nakita nyo naman yung sa back pressure natin. Ganun lang, half rep lang. Next natin, ito na yung tinatawag nilang lat curl. Papakita ko sa inyo. Magaan lang muna. ninety degrees. Down. Yan, ninety degrees guys. Let's curl natin. Yan. Mamaya, pag nag-heavy na tayo, after natin mag-curls, yung last, i-hold natin dito. So, doon mapapractice yung static holds natin. Okay, so, try natin gaano katagal. Pero mamaya pa yun, mag-warm up muna tayo. So, game. Okay, so tatry natin mag-heavy. Ang problema lang, medyo magaan lang pala yung heaviest nila.
Nakuha ka ng license, no?
Uh, so, since last set na to, dito na tayo mag-static. So, i-curl natin siya. Then, kung ilan yung magawa ko, yung last, i-hold natin na static. So, try natin kung ilan magagawa natin. Actually, wala akong idea dahil, yun nga, gaya sabi ko, tagal kong hindi na ganitong training. So, ngayon ibabalik natin siya.
Mas malakas yung left natin sa, kaysa sa right talaga. Okay, so tapos na kami sa, yun nga, yung lateral curl na tinatawag, tsaka static holds. Next natin, ito na actually yung last, yung back pressure na cable. Pero ang maganda dito, isa sa mga favorite ko dito sa gym na to, na kaya ako talaga dinadayo to, ito papakita ko sa inyo. Kadena siya. Iba yung ano, feel pag kadena. Every inch ng angat mo, lalo pag nagpa-pronation ka, every inch ramdam mo eh. Kaya ito yung binabalik-balikan ko dito sa gym na to. Aside doon sa tricep bar. So yun, papahinga lang kami, then move tayo dito. Basic lang naman siya, ninety degrees pa rin. So mapapansin nyo, yun talaga ang pinafocus natin ngayon. Iba-ibang angle lang. Yung kanina dalawa, yung next, yung hold. Ngayon naman, dito tayo. Gagamit tayo ng judo belt. Okay yun, so nakita nyo yung workout natin, ah, mabilis lang naman. Medyo maraming sets lang kami na ginawa kasi nga volume training. Yun, ang finocus natin talaga ngayon is yung mga back pressure tsaka yung mga statics. Pero yun nga, tip ko pa rin sa mga beginners, mas prioritize nyo yung hand kaysa sa arms. Kasi kapag malakas yung kamay mo, konti lang yung gagamitin mong strength sa arms. Pero pag mas malakas yung arms mo kaysa sa hand, mas maraming arm strength ang kailangan mo para masalo yung weakness ng hand control mo. So yun lang, malalobat na ako. Maraming salamat sa mga nanood at umabot dito sa dulo ng video. Kita-kits tayo sa next vlog. Ingat kayo palagi. God bless. Let's go. Pwede ata itong press eh.